Bibigyan natin linaw ang isang paksang napakahalaga sa atin na malaman natin ito. Ayyuhuma afdal, sino sa kanilang dalawa ang pinakamainam? Ang mayamang mapasalamatin o mapagpasalamat o ang mahirap na matiisin? Ang mayamang masalamatin o ang mahirap na mapagtiis? Walang duda na ang pagiging mayaman at ang pagiging mahirap ay isa itong pagsubok ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa atin. Kung ikaw ay mayaman, ay tiyak na sinusubukan ka ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa iyong mga kayamanan. At kapag ikaw naman ay mahirap, ay tiyak na sinusubukan ka ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa iyong mga paghihirap. At ang pagiging masalamatin at ang pagiging matiisin ay ito ay mga tinatawag na katangian na kanais-nais. Hamida. Ito ay katangian na kanais-nais na ito yung mga katangian ng mga ambiya. Katangian ito ng mga al-anbiya o ang mga sugo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ang pagiging masalamatin at ang pagiging matiisin na sila ang mga ambiya ang nakapapatunay sa mga katangiang ito. Dahil ang mga ambiya ay sila yung mga taong mas mapagpasalamat sa Allah Subhanahu wa Ta'ala at sila rin yung mga tao na matiisin sa Allah Subhanahu wa Ta'ala dahil sila ay ashaddun nasi ibtilaan ay ang mga al-anbiya. Kapag napatunayan ito na ikaw ay masalamatin at ikaw ay mapagtiis, ay napatunayan mo o haqqaqatil al-ibada. Haqqaqati al-ibada. Haqqaqati al-ibada. At iyong napagtanto na naisagawa mo ang tunay na katiyakan ng pagsamba sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. At kapag ito ay iyong naisagawa, ay tatawagin kang, itong lahat na ito ay tatawagin silang mga mu'min o maniniwala at mananampalataya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hindi ito matatanggap kung maliban sa ikaw ay tatawaging mu'min. Mapagpasalamat ka sa Allah Subhanahu wa Ta'ala o maniniwala ka sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anuman ang iyong mga karangyaan o anuman ang inyong naabot sa buhay at kung anuman ang iyong naisagawa sa buhay na ito na iyong ginagampanan. Ang pagiging mu'min na tao ay ito yung nakakapagtaka sa ating lahat. Dahil ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kanyang sinabi, "Ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair, in asabathu sarra'u shakara fakana khairan lah, wa in asabathu darra sabara fakana khairan lah."
Ang sabi ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, nakakapagtaka ang taong mananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala sapagkat lahat ng kanyang mga gawain ay lahu khair, ay para sa kanya, ay yun ang mas makakabuti para sa kanya. Wa in asabathu sarra'u, kung sakaling siya ay datnan ng mga karangyaan, ay siya ay magpapasalamat, fakana khairan lah, ay yun ang mas mainam para sa kanya. Wa in asabathu darra'u sabara fakana khairan lah. At kung siya naman ay datnan ng sinasabing mga kasakiman o mga kahirapan, ay nakakapagtimpi siya at nakakapagtiis, fakana khairan lah, ay yun naman ang makakabuti sa kanya. At hindi yun nangyayari maliban lamang sa taong naniniwala sa Allah, na nananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala. At kapag ito'y napatunayan na ikaw ay mu'min, ay ano mangyayari sa iyo? Haqqaqati at-taqwa. Haqqaqati at-taqwa. Napatunayan mo na ikaw ay matakutin sa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ang pagiging matakutin sa Allah subhanahu wa ta'ala, aktharu ma yadkhuluna al-jannata taqwallahi wa husnul khuluq. Ang sabi ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, ang pinakamaraming dahilan ng pagpasok ng tao sa paraiso ay ang pagiging matakutin niya sa Allah subhanahu wa ta'ala at ang kanilang mga mabubuting gawa o mga mabubuting kaasalan, na ito yung ulo ng pagiging mabuting kaasalan o mabuting pag-uugali ay magiging mapagsalamat at magiging matiisin. At kapag ito ay nakuha, ay nakamit mo ang taqwallahi subhanahu wa ta'ala. Tinanong si Ibn Taymiyyah rahimahullah subhanahu wa ta'ala an hadhihi al-mas'ala, sa paksang ito. Qala Ibn Qayyim rahimahullah subhanahu wa ta'ala, sa'altu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah an hadhihi al-mas'ala, faqala, ayyuhuma a'zamu ajran, a'zamuhuma ajran atqahuma lillahi subhanahu wa ta'ala. Ang sabi ni Ibn Taymiyyah rahimahullah subhanahu wa ta'ala, kung sino ang pinakamay malaking gantimpala sa kanilang dalawa, ang sabi ni Ibn Taymiyyah, a'zamuhuma ajran atqahuma lillah. Ang pinakamalaking may gantimpala sa kanila ay kung sino ang mas pinakamalaking takot sa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn Qayyim, qultu lahu, fa in kana fi at-taqwa sawa, kung sakaling sa pagkatakot sa Allah subhanahu wa ta'ala ay magkakapantay sila at magkakapareho. Qala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, fil ajri sawa, at sa kanilang gantimpala ay magkakapantay sila dahil adda al-ubudiyah, haqqaqati al-ubudiyah o ibadat lillahi subhanahu wa ta'ala.
Ito yung pinaka maraming nakakapasok sa paraiso. Sapagkat ito yung taqwallah. Kaya nasabi, ash-shakir was-sabir fil jannah. Kapag ito ay napatunayan, ay ikaw ay mapupunta sa al-jannah, paraiso ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mayroong isang lalaki na napakapangit at ito ay nakapag-asawa ng napakagandang babae. At sinabi niya, at isang araw ay pangiti-ngiti ang lalaki at patawa-tawa, at ito ay napansin ng kanyang asawang babae na napakaganda. Nakapag-asawa siya ng napakagandang babae. At hindi nakapagtiis ang babae ay kanya itong napansin ng kanyang asawa na pangiti-ngiti. At hindi nakapagtiis ay kanya itong natanong, "Bakit ka nakangiti? Bakit ka tumatawa?" Ang sabi ng lalaki, tugon ng lalaki sa kanyang asawang babae na napakaganda, "Nakakangiti ako at nakakatawa ako dahil nagpapasalamat ako sa Allah Subhanahu wa Ta'ala dahil biniyayaan niya ako ng isang asawa na napakaganda na ikaw, na yan ang dahilan kung bakit ako nakangiti ngayon at nagpapasalamat ako sa Allah Subhanahu wa Ta'ala." Faqalat, ang sabi ng babae, tugon ng babae sa kanya, "Idhan, anta fil jannah, ikaw ay nasa paraiso. Dahil ako naman," sabi niya, "gusto ko rin mapunta ng paraiso. Kaya ako ay nagtitiis alang-alang sa Allah Subhanahu wa Ta'ala upang ako ay mapunta sa paraiso. Dahil pinagkalooban ako ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ng isang asawa na lalaki na napakapangit na ikaw, ay nagtitiis ako alang-alang sa Allah Subhanahu wa Ta'ala para ako ay mapunta sa paraiso. Kaya nasabi na ash-shakir was-sabir fil jannah. Kaya nasabi na ang mapagpasalamat na tao at matiisin na tao ay fi al-jannah, nasa paraiso sila lahat.